Na-recover na ng search and rescue teams ang anim na bangkay mula sa bumagsak na Philippine Air Force Super Huey helicopter sa Agusan del Sur nitong Martes. Ayon sa Eastern Mindanao Command, pinaniniwalaang kabilang sa mga na-recover ang pilot at crew ng naturang helicopter. Hindi muna isinasa publiko ang kanilang pagkakakilanlan habang hindi pa naipapaalam sa kanilang pamilya. Sinigurado ng mga tropa mula sa sixtieth Infantry Battalion, one hundred first Infantry Brigade at tenth Infantry Division ng Philippine Army ang seguridad sa crash site. Nagpahayag din ng buong suporta ang Army sa investigasyong isinasagawa kaugnay sa aksidente. Ang helicopter ay nagsasagawa ng humanitarian operations para sa mga komunidad na tinamaan ng Bagyong Tino nang mawalan ito ng komunikasyon at tuluyang bumagsak sa Loreto, Agusan del Sur.